Muli po, hayaan niyo po muna ipaabot ko ang aking mapagpalang pagbati sa inyong lahat ng mga subscribers ko, followers at mga viewers. Saan man po kayo sulok ng daigdig naroon ngayon, sana manawari ay ligtas kayo sa lahat ng uri ng mga karamdaman, uri ng kapahamakan, kahit anuman pong masasama ay mailayo na po sana sa inyo. At bagkos ay pagpalain nawa kayo ng ating Panginoong Hesus. Ayan po. At kung kayo naman po ay may mga sakit ngayon, itinataas ko po ang aking dalawang kamay para lahat ng mga sakit ninyo ay malipat na dito sa mga politikong mga kawatan na, mga demonyo pa. Ayan. So, actually po, maiksi lang po itong ating tatalakayin ngayon. Yun po ang ating, nagbabase lang po tayo dito sa ating napapanood, napapakinggan, na kung saan ay talaga nagpapakamatay na, lalo na itong nandyan sa PCO, kung papaano lang ipagtanggol at pagtakpan yung mga kabangagan na nangyayari dyan sa Malacanang. Sinasabi po nila na fake news daw po yung sinasabi ko rito na may mga nag-resign na pong mga pulis at may nag-resign na rin pong sundalo. Kitang-kita nyo na po yan. Hindi ko na po babanggitin dyan. Yung mismong tinulungan ko para maging pulis. Wag na nating isali yan. Nandyan po eh, di ba? Nasa kabi-kabila po, na, mababasa po dyan. Sa lahat ng Facebook, sa lahat ng social media platform, mababasa po dyan yung, una-una na, dyan yung lalaki at saka yung babae, di ba? At saka yung PSG mismo. Yung Presidential Security Group, di ba? Bakit ngayon pababulaanan na fake news daw yung ibinabalita natin dito na walang nag-resign na pulis? Ang problema sa inyo, kung kami rito ang magsasalita, fake news. Pero kung kayo ang mag-deny, hindi fake news. Kagaya na lamang nitong sinasabing warrant of arrest na yan, di ba? Sinasabi nyo, wala, wala, wala. Yung pala, nandyan pala, nakaumang na. Hindi lamang po kayo mga fake news, mga sinungaling pa kayo, mga demonyo pa kayo. Yan ang totoo.
Ngayon, hindi ba't hinahamon kayo ni Maharlika na ipakita ninyo si Butod? Itong ikaw na lukring ka, yung abogadang nandiyan sa PCO na palengkera, abay, dumating daw nung Lunes, nung nakaraan pang Lunes. Tapos bumalik daw ulit. Nung sinabi ni Maharlika na wala nandito sa Amerika, ayun, kumambyo. Hindi ba't kayo ang galit na galit sa fake news? Ay kayo itong numero unong fake news. Kung fake news pala, yung mga ibinabalita namin dito, particular yung sinasabi ni Maharlika, yung naghihigop yung amo ninyo, masama ba? Kung patunayan niyang totoo, ano bang kailangan niyang gawin? Di ba magpa-hair follicle lang? Tapos ang kwento? Yan ang problema sa inyo. Ha? Magko-cover up lang din naman kayo, halatang halata pa. Di ba? Grabe. Mario Joseph. Wala na talaga. Walang-wala na po talaga kayong aasahan sa gobyerno ito. Maniwala kayo. Tangina nyo. Sarap niyong pagmumurahin, mga animal kayo. Di lamang kayo mga animal. Di lamang kayo mga demonyo, mga satanas pa kayo. Mario Joseph. Tingnan nyo nga ang record ni President Duterte at President Denyo. Pandemic noon. Ha? Kaya nagkaroon ako ng YouTube channel dahil dyan sa pandemic na yan. Dahil nung time na yon ay sa Facebook lang ako nagla-live dati. Ha? Nasubaybayan ko lahat yung ginawa ni Duterte. Sa kabila ng ganong pandemya na yan, hindi naman po ganon kadami yung mga walang masaing. Bakit ganon? Ngayon na walang pandemic, wala pang project, napakarami po ng mga kababayan nating walang masaing. Yan lagi ang sinasabi ko. Kung sasabihin nyo naman fake news ako, paulit-ulit po ako naghahamon dito.
Sabihin nyo lang sa akin kung gusto niyo samahan ako. Doon sa sinasabi kong mga walang makain natin mga kababayan, sasamahan ko kayo isa-isa. Yan pong iniikutan ko. Yan pong mga tinutulungan ko. Yan ang sinasabi ko, ang tagal ko na pong naghahamon dito. Baka sabihin nyo, daldal lang ako ng daldal dito. Ha? Na wala naman akong pwedeng ipakita. Paano ngayon papakita ko sa inyo? Hindi naman ako talaga ngayong yung totoong vlogger na pipicturan, ibibidyohan yung kung gaano kahirap yung mga taong yan na iniikutan nila, na tinutulungan nila, bibidyohan nila hanggang doon sa CR nila na walang takip, binibidyohan, i-upload sa mga channel nila, ayun, ang laki-laki ng views, ang laki-laki ng subscriber. Never ko pong ginawa yan dahil ang sinasabi ko po rito, ayaw ko pong pagmukhain ng mga aso itong mga tinutulungan ko. Ganon na nga sila kahirap. Ganon na nga yung kalagayan nila, bibidyohan mo pa at i-upload mo dito sa channel mo na makikita ng buong mundo. Hindi po ako ganon. Ngayon, kung sino man yung gustong magpatunay dito sa sinasabi ko, samahan ko kayo. Lalo na ko dito sa gobyerno mga ito, mga kawatan na ito. Ha? May kondisyon tayo dito. Once na wala akong naipakita na libo-libo yung tinutulungan ko, iniikutan ko, patayin niyo ako. Pero kung maipakita ko itong regular na tinutulungan ko, iniikutan ko, aba, magbabayad kayo. Ganun lang po kasimple yung hamon ko eh. Mahirap bang tapatan yun? Kaya yun nga po sinasabi ko, kung gusto ko lang magpasikat, ay di binidyohan ko na yung mga yan. Pero hindi ko po gagawin na parang aso yung mga yan, mga kababayan ko. Hindi kaya ng konsensya ko, hindi kaya ng dibdib ko yung ganun. Kayo, yung mga iba dyan. Ha? Magbibigay lang kayo ng ayuda ng mga putang ina ninyo. Nandyan yung kwan, nandyan yung mga camera. Bigyan ng 5,000 yan. Yan ang sasabihin ninyo. Pero huwag ka, yung pala, yung sinasabi yung 5,000 na mga buwaka ng ina nyo, 500 lang pala yung makakarating doon sa beneficiary ninyo. Ganyan kayo kagago.
Kaya kwan eh, walang mangyayari na rito talaga. Hanggat hindi namamatay lahat ng mga kawatan. Kahit kailan, ganito na lang ng ganito lagi ang buhay ng mga Pilipino. Kahit kailan hindi naaangat ang buhay ng mga Pilipino dahil sa mga kawatang mga politikong ito. Ay dapat talaga itong mga ito ginigilitan. Tangina nyo. Sasabihin nyo, fake news. Yung mga nag-resign na pulis, nandyan. Nandyan ang katibayan. May mga mismong yung pulis ang nag-upload. Yung nag-resign na hindi na niya kayang dalhin yung kanyang badge na napaka-low moral na yung kanilang hanay. Sasabihin niyo, fake news ako. Nagsasabi na ako na, eh, paano itong mga tinulungan ko mga pulis na mapagraduate ko mga pulis na ito? Bagamat sinasabi ko rito na hindi ko ina-advise yan na mag-resign sila. Hindi, hindi. Dahil sinabi ko na po yan, tapos na yung obligasyon ko, napatapos ko na sila at mayroon silang mga trabaho na ganyan bilang isang pulis, sila na ang magdedesisyon para sa buhay nila. Dahil hindi ko inuutusan sila na para tanawin ng utang na loob sa akin na pinatapos ko sila. No. Ni minsan wala akong order na ganoon. Ni minsan, hindi ko sinabi sa kanila, oy, pag-aaralin ko kayo, pero tanawin yung habang buhay sa akin yan. Wala pong ganon. Pinag-aral ko, sinuportahan ko sila, magmula sa pananamit nila, hanggang sa pagkain nila, hanggang sa pagrerenta nila ng kanilang kung ano-ano dyan. Lahat yan. Kasama pa nga ang pamilya nila eh, na sinusuportahan ko. Dahil mga mahihirap na tao ito. Pati pamilya nila, hindi lang yung estudyante ko para maging pulis. Pati pamilya nila. Suportado ko yan. Pero ngayon sabihin yung fake news ako, putang ina ninyo. Sumama kayo sa akin. Pero ang sinasabi ko rito, may pustahan tayo ha. Maging yung pamilya nila. Ituturo ko, interviewin nyo. Pag wala ako mapakita, patayin ninyo ako. Yan ay kung mapatay ninyo ako. Baka kayo mapatay ko.
Tangina kayo, bakit ba ang hilig-hilig ninyong ma-fake news? Kayo ang certified na fake news na mga animal kayo, hindi itong mga vlogger. Bagamat ako, hindi ko kinoconsider yung ako na isang vlogger, hindi po. Bagamat mayroon na po tayong katibayan na certified vlogger na tayo kasi yan pong nasa likod ko, yung anong tawag dyan? Silver button na yan. Ibig sabihin, kinilala na tayo ng YouTube na isa tayong vlogger. Bagamat hindi pa po nagsisink in sa akin yung pagiging vlogger ko dahil nga po itong nagsimula po ito nung nagpi-Facebook pa lang ako, nung nagla-live ako, na kung ano-ano yung mga pinamimigay ko noong pandemya na yon. Ha? Pero, kinuhan ko ba yon? Kung yung mga relo-relo, kung ano-ano mga basta gamit, pwede kong nakalive yan dahil kailangan naman talaga na sumagot sila doon sa kunin ko. Pero yung pinamimigay kong pagkain na ang pinag-uusapan, bigas, grocery na yan, no way. Hindi ko po kailangan i-video yan. Katunayan, may mga Facebook pa po dyan, ha? 2019 ba, 2018 pa. Na hanggang ngayon, non, chinik ko, na nakapost sa kanila, sa Facebook nila, yung mga relong pinamimigay ko. Yung kung ano-ano mga pinamimigay ko. Pinopost nila, bagamat sinasabi ko dati pa noon, hanggang ngayon sinasabi ko, lahat ng ibinibigay ko na galing sa akin, hindi nyo kailangang i-post sa mga account ninyo or ano pa man. Sinasabi ko yan hanggang ngayon. Dahil ayaw kong maging sikat. Tandaan ninyo yan. Ay kung lahat yun ang mga pinamigay ko, may mga motorsiklo, may mga bisikleta, may mga tricycle na mga pinamigay ko, nakapost ba? Hindi. Dati yan sa Facebook, oo. At saka sa Facebook nila, nakapost nila, dahil sinasabi ko, hindi ko na kontrolado yan dahil hindi ko naman pag-aari yung Facebook nila. Pag-aari nila, kahit anong i-post nila dyan, hindi ko na kontrolado yun. Huy.
Kung nag-fake news man ako, dahil sa buwisit na buwisit ako dito kay Labrador na ito. Ano sinabi ko rito kay Labrador? Ah, di ba sinasabi ko, pinasok sa, may tao, si Labrador ay tinaga sa ulo, pinasok sa kanyang bahay. Pero hindi nga totoo yun. Sa buwisit ko lang. Ano pa yung mga sinasabi ko dyan? Yung mga patay-patay na ganon, bagamat mayroon talagang politikong namatay dahil doon sa tinusok ko ng karayom. Pero may mga hindi totoo doon. Sa buwisit ko lang. Dahil hindi naman ako, hindi ko kinukonsider sarili kong vlogger. No way. Katunayan, paulit-ulit ko sinasabi, lahat ng mga sinasahod ko rito, bagamat mayroon, ni centavos wala pa po akong wini-withdraw. Magmula nung sumahod dito, 4 years ago na po. Isipin nyo kung gaano nakalaki yan. Pero nung 5, wala akong wini-withdraw. Alam nyo kung bakit? Kasi sinabi ko na po ito, na itong YouTube channel na ito, Verana Live Studio TV, hindi ko pag-aari, kundi pag-aari ito ng lahat ng mga subscribers ko. At sinabi ko na po yan, na kapag ka nadagdagan pa yung subscriber natin dito sa Verana Live Studio TV, pwede kong either magbibigay ako ng 1.5 million na grand prize doon sa ating binubulan na nandun sa timba, or baka i-withdraw ko na yung sinasahod ditong Verana Live Studio TV para ipamigay ko na sa lahat ng mga subscriber ko. Pero hindi ko kailangan. Sinasabi ko po na madalas niyo pong naririnig ito sa akin. Hindi ko po kailangan ang pera dito sa YouTube na ito. Sinasabi ko nga po, allergy ako sa pera eh. Di ba? Di lang mainit ang ulo ko ngayon eh. Baka iparada ko na rito lahat yung mga dapat yung makita eh.
Nakabuisit lang. So ngayon, Claire Castro, itong si Castro na ito na palengkira, maliwanag yung sinabi mo na dumating pa noong nakaraang Lunes pa yung amo mo. Ay, Lunes pala. Oh. Ngayon, ang dami-dami niyong pinapalabas. May mga pumuntang Boy Scout at namigay doon. Ay, puro naman picture yon. Ngayon, pumunta naman doon sa, ano yon? Sa Ayala Alabang. Bakit hindi nyo ngayon, sige nga, di iparada nyo dyan sa, di ba, araw-araw ka nagpapa-press conference, bakit hindi mo isama dyan sa tabi mo? Total, wala naman kaming pakialam dyan eh. Nag-ugat lang ito doon sa pagdi-deny mo. Ano ba pakialam namin dyan sa hayop na yan? Unang-una, hindi naman tao yan para pakialaman. Ilagay mo dyan sa tabi mo pag nagpa-press conference ka kung totoong nandito or nandun sa Amerika at na-hold dahil dyan sa sa namatay na yan at kasama siya na humihigop. Maliwanag yung sinasabi ni Maharlika. Kung talagang totoong nandito sa Pilipinas yan, edi ipakita mo. Oh, ngayon, sasabihin, di ba nag-create kayo, kaya nga hinire ka, di ba? Diyan, para pigilan lahat yung mga fake news. Ikaw mismo fake news ka eh. Ano ito? Magsalita ng kwan? Kakasuhan din yung mga buwakan ng putang ina nyo, hayop kayo. Sige nga. Ba't pa kaso? Magpatayan na lang tayo dyan sa Luneta. Kung sino yung kakasa dyan ng mga kawatan dyan. Panakot ninyo kaso ng mga animal kayo. Sige daw. Diyan tayo sa Luneta. Lahat kayo. Humarap sa akin. Pag hindi lahat kayo dyan humapay sa akin. Huy. Pag ako nakikipaglaban, ha? Hindi ko pinagtatagal yan. Lahat ng klaseng laban, ha? 10 segundo lang ang binibigay ko. Gaano man karami ang kalaban ko, hindi ko pinagtatagal yan, hindi lumalampas ng 10 segundo. Lahat yan hapay. Lahat yan tudas. So gusto niyo subukan? Sige, diyan tayo sa Luneta. Katanda-tanda na si Duterte. Ngayon, iko kaniya, ilalagay niyo sa freezer.
Panoorin nyo nga yung kwan dyan. Yung rally dyan sa Liwasang Bonifacio ngayon. Kung hindi kayo makonsensya dyan sa mga sinasabi ng mga tao nito na talagang higit nakakakilala dito kay President Duterte. Pakawala, demonyo nyo. Nakakabuisit lang. Sabihin, walang nagre-resign. Eh, nakitang-kita na nga dyan eh. Eh, paano kung meron? Magbibigti ka? Sige nga. Yan ang hamon ko. Eh, paano kung meron pa katibayan na may nag-resign ng mga pulis? Kaya niyo mong itali yung liig mo dyan sa tulay ng flyover tapos tumalon ka dyan? Puro demonyo kayo, hayop kayo, wala naman tino. Palibasa kayo, mga putang ina ninyo, mga bangag kayo, mga buwisit kayo. Wala na kayong alam sa... Wala na kayong alam gawin, kundi ang maggipit na lang mga buwaka ng ina nyo. Magkikita pa rin tayo. Sisiguraduhin ko yan sa inyo. Ihanda mo na yung sarili mo dahil lalagutin ko ang hininga mo sa pamamagitan ng latigo. Maniwala ka sa akin.